Yes, good morning. Yan, ah, pakita ko ang ating mga alaga, no, para maano natin, ah, monitor natin everyday para malaman natin kung okay ba yung kalagayan nila o yung health nila, no? Yan. No? Uh, yan, ito, ito, ito. Yan, no? Yan. So, yan yung ano nila, no? Yan yung foundation talaga, no? Yan ay anak na o apo na, no, ng ating ah, pinakaunang ah, gold line, no? Yan, ah, sa kakabalik natin, nakaapo na anak na tayo sa kanyang original, no? Yan. So, no? At yung the rest, yung sa susunod na area, yan yung mga three months old natin, no? Yan. Ayan, ayan, ayan. Pakita ko, no? Ayan. So, ayan, yung iba. No? Ayan. So, uh-huh. Saan ba? Mahirapan tayo. One man army tayo eh. Ayan. Ayan. So, no? Kung makikita nyo, yung mga, yan, yung mga sisiw-sisiw na yan, three months old, no? Yan yung ano natin, no? Yan. Ah, tingnan natin, ikutin natin para sigurado. Yan, no? No? Yan, no? Yan, mga gold talaga, no? Ito naman, gold hats kasi yung three-time winner natin. Yan, no? Pero magkakaedad lang yan sila. No? Kasi may born April at saka may born ah, March eighteen. April, no, no, no. April eight at saka March eighteen. Yeah. Yan. No? Yan yung ating mga halos magkaidaran lang. Ayan, oh. Yan, no? So, yan, oh, white gold kasi gold to gold nga yung mga ano natin dito. Kasi binalik na binalik natin from the original hen, binalik natin yung anak, yun, nagkaano na tayo, ayan. Yung, ayun, yun, yun dun, yan, nagka white gold. Kaya mostly ito, mga product natin dito is white gold, no? May mga umano nag, ah, yan, dirty gold o anong tawag dyan, no? Yan. Kasi nga may yung ama nila yung nagkaroon ng hats, no? At yung mga na, ibang kapatid niyan is uh, S B R ano, apira ah, yung physical niya, no? Kaya yun, no? Yan, no? So, no? Mak- ayan, makikita nyo the rest is uh, no? Yan.
Yan. Yan yung mga ano natin dito, no? So, nagbibilang talaga, hindi lang bilang na isa, dalawa, ha? No? Based on our ano, no, yung mga buyer natin before, yan. So, kailangan natin talaga, no? Kaya hindi ko winawala ito o inaalis itong linyada na ito. Pero nag-infuse tayo, no? Bago. Yun nga, yung infuse natin is yung three-time winner na nakuha natin dun sa Cavite City or sa sa Wakas, no, na area doon, Kawit. Ayun. Oh, kaya ano tayo, no? Yan, no? Pinakita ko sa inyo, pinapakita ko muna yung mga galaw nila, no? Yan. No? Yan. So punta tayo dun sa ating mga gold na six months old, no? Yan, i-ano ko kayo doon, no? Para makita natin, oh, no? Yan, ito yung mga na-infuse, ini-infuse natin, no? Nag-i-infuse pa lang tayo. Yung mga Boston, no? Na bagong ano natin, no? Yan, punta tayo doon sa ating mga, no? Yan, meron din tayo itong uh, Boston, another Boston, no? Yan, no? Yan. So, yan. No? Uh, tingnan na, uh, anuhin natin, no? Bigyan natin ng uh, patuka, mais, no? Para makita niyo yung galaw, no? Yan, no? So, no? Oh, no? So, yan, no? Ang ating mga Boston, no? Inggit naman yung ito. Hmm. Yan, no? So, yung yan yung ating Boston, no? So, dako tayo doon sa ating mga, no? Yan, yung mga gold natin, six months old. Yan. Yan, di ba? Alis dyan. Si Blackie naman, oh. Yan. Yan, no? Yan, oh. So, yan yung mga six months old natin, no? No? So, kuha tayo ng ating mga patuka.
Yan yung mga six months old natin, no? Kung makikita nyo, yung mga galawan nila is, uh, no? Yan, mga six months old, no? Yan. No? So, yun, no? Yan yung mga six months old natin, mga gold line, no? So, dako tayo rito sa kabila, no? Yan. Yan, no? So, tingnan natin yung kanilang mga galaw. Yan. Ayan. Bigyan natin. Yan, no? So, ito. No? Yan. So, yan. No, yan ang mga six months old natin. No? So, yan, no? Yung ating mga, tingnan yung mga galaw nila, no? Yan. No? Kaya, makikita nyo, kakaiba, no? Ito ay nagbibilang, hindi lang isa, dalawa, no? At, no? Wala pa masyadong uh, galos-galos lang, no? Mga galos o ano, no? Yan yung mga ano nila. Yan yung dugo nila, no? So, meron tayong dalawang pula at tatlong uh, gold, no? Yan. Ah, itong pula siguro dito to, dun to sa ano, gold. Gold hats na ano, mga dugo. But sa ano niya, sa sa ina niya o sa inahin is pure gold talaga, no? Yan. Yan yung mga ano natin. No? Talagang kakaiba, no? Dito naman tayo dumako sa, yan, lipat natin, punta tayo dako sa pulit natin, no? Yan, mga pulit natin o no, mga baby pulit, no? Yan. Eh, makikita mo, talaga makikita natin na talagang, no? Yan, no? So, kinulong natin kasi kung saan-saan na sila napunta. Yan, no? Yan, yan. Oo, ha? Wag. Yan, no, pakita natin kasi para mano nyo, no? No, yung mga magma materyales, no? Ito kasi pag nagbilang ito, hindi isa, dalawa lang, no? Lima, no? So, I advise nga yung mga nakakuha na huwag niyo abusuhin. Lima lang, that's enough already, no? Tapos i-breed nyo na, no? Ilan na ang tested na nakakuha niyan, no? Doon sa anong tawag niyan? Ah, Santo Tomas, Batangas, ah, no? Nueva Ecija, no? Talagang patok. Yung mga iba nga, Bayombong, pero inuwi na sa Bicol, no? Nakakuha na, no? Talagang nai-breed na rin nila, no? At I don't know yung mga lahi kung ano, wala na akong feedback pa, no? Yan. So, yun. Ayan. Yan yung ano niyan, Boston na yan, yung isa. Yan yung naibang kulay, Boston. No? That is Boston Gold. Ah, uh, yan. Kaya lumabas yung mga, siguro may mga lahing S B R ito. Kaya yan. Kasi hindi ko alam yung foundation ng nakuha kong ano, ah, ang tawag nito, ah, katsaw o yung lalaki, no? Pero ang lumalabas, ito, puntahan natin, no? May lumabas siyang mga kapatid din na ito. May lumabas siya na kapatid. Yan, na ito. Yan, ito rin, mayroon, ayan, may, yan, may ama na rin siya na ano, oh. Saan yung dalawang sisiw? Chik, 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 chik. So, ayan, oh, yan. Hmm, di ba? Oh, yan, oh, yan. Chik, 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 chik. Ayan, no? So, yan yung mga pinapa, ano natin talaga, pinapaikot ng mga lahi. Chik, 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 chik. Chik. Chik, chik. Ayan, oh, ayan. Kita niyo yung lines na yan? Chik, chik. Oh, di ba? Nakita niyo yan? No? May dalawang, ayan. Walo, supposed to be walo yan, pero yung baki niya kasi is walang dayami, konti lang. So siguro tumago sa ilalim yung init ng katawan niya, dalawa lang napisa niya. So yung anim na sayang. No? Siyam yan, ang history niyan, siyam. Then, ang ginawa natin is, uh, so nilagyan natin baki, ay kinakaskas niya. So nalalaglag. So ang nangyari, <laughs> dalawa lang napisa niya. Sa siyam, nalaglag yung isang itlog, naging walo. Sa walo, ang napisa niya, dalawa lang. No? Kaya, no, may mga story din yan, no? Yan. Pero pihikan nga sa lalaki, mostly babae ang binibigay. But sa ngayon, yung dalawang yan, natsambahan natin na puro lalaki. So, yun. Sa, uh, mayroon tayong anim na three months plus dalawa ito, bago. Yun. So, walo ang mga lalaki natin ngayon dito. No? Yan. Punta tayo dun sa sinasabi kong S B R. Yan. Yeah. Yan. Punta tayo dun sa sinasabi kong lahi o ano na may lumabas na S B R uh, physical. No? Physically S B R. Yan. Ito, ito, ito.
Yan, yan. Yan, oh. Oh, kinulong ko kasi baka masayang siya. Yan, may kapatid siya, yan isa, oh. Eh, pero itong tatlo talagang, oh, talagang nag-pure, oh, no? Nakita ko ito sa vlog ni Sir G M, no? Yun, sa pinsan niya po. Ito yung mga S B R talaga, eh, yan ang appearance talaga, eh, no? So, no? Yan. Yan. So, no? Yan yung ano natin, no? Magkuha tayo ng patuka, no? Para, no? Para gumalaw siya, no? Yan. Uh, para makita natin yung reaction o yung mga, no? Ang health nila, no? Huwag mong galawin yan. Oh, yan. So, yan, oh. Yan. So, yan. Yan yung, no? Galaw nila, no? Yan. Tapos dyan, Lucky. Kasi, yan natin sila. Yan, oh, may malalaking ano. May, ang gagawin ko naman dito sa mga ito, ang punto ko dito is para makapag-pure S B R ako, yung gawin natin inahin niya, no? Ulit yan, no? Pag napakastahan natin, ah, ibabalik na ibabalik natin dyan sa kanila, yung mga anak nila, para mai-pure natin, no? Hindi na tayo mag-acquire ng mga mahal-mahal na yan, no? So, ganun lang naman technique eh, para magkaano ka eh. Para magka-pure ka. Ibalik na ibalik, no? Hanggang sa, kung pwede pa, maka-seed fowl ka. Yan, di ba? Kasi, pag naipalabas mo na ng ganyan na lahat, no? That is the, no? Seed fowl, no? Oh. Yan, no? So, meron din tayo dito. Ito, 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 pakita ko. Meron din tayong inipit-ipit dito, tinago-tago ng mga class A talaga na mga white gold. Yan. Yan, oh. Oh. Yan. Yung mga pulit natin, no? Talagang ang sukat, no? Perfect, no? Yan. No? Di ba? Ito. He. Yan, di ba? Kita nyo? Yan, oh. Yan yung mga, ito, ito, ito pang isa. No? Pakita natin yung isa, no?
No? Yan. Yan, oh. Yan. Ayan, oh. Yan. No? Napaka-quality, no? Hindi lang quality talaga yung record niya, no? Nagbibilang, pero hindi yung bilang na isa, dalawa lang na ano, ha? Na bilang, lima, no? No? Mga scratch, scratch lang ang mga tama o ano, no? At saka sa laban, dominante pa, no? Yan ang mga, kaya hindi ko pinuputol ito o inaalis ito. Ito ang pinapa dami ko, no? Ito, Boston na ito eh. Ayan, yan. Yan, Boston na ang lahi na yan. Ayun, white gold pa rin, pero sinama natin kasi pakawala na, wala na. So, nanghinayang tayo. Yung isa kasi nakalipad sa ibang ano, no? Pero hanapin pa rin natin yun, no? Yan. No? Imagine that. Oh, yan. Yan ang i-, i-, ano nga natin, ibalik ng ibalik para makita natin makapuro tayong S B R kasi may bloodline pala yung three times winner natin gold, gold hatch, no? Yan pala yung hatch na sinasabi natin, no? Yan, S B R, oh. No? Yung physical niya, oh, tamo. Kaya ang bab-, i-gagawin natin doon, tsatsaga tayo, ibabalik natin na ibabalik sa ano niya, yan, sa kanya, sa kanila. Yan ang gagawin natin, ano, someday, no? Magka, ano yan, maging pulit o maging nine months old, no? O ten months, iitlog na yung kusa. No? Saka natin, no? No? So, gold pa rin ang pa, pa ano natin dyan, papasawa, no? Yan, no? Oh, di ba? Para ano siya, tumpak, no? So, yan, no? Yung ano natin, no? At meron pa tayo dito ng dalawa, ayan, no? Yan. So, marami nga ito pipilian natin. Pero, yun nga ang priority ko, itong white gold. Kasi ito nga talagang ano eh. Pero since na itong, uh, itong mga hatches na ito nakapasok sa atin, lumabas mula dun sa white ag, mula sa gold na three-time winner, mula sa Cavite, yan, palalabasin natin yung hatch na nahalo sa kanya. Magpapapuro tayo. Pero tsaka nga, no, pabalik-balikin natin sa yung mga anak, balik natin sa kanila, no? Yan. Imagine that, oh, di ba? So, yun, no? Yan, no? So, tiyaga-tiyaga tayo para maibalik natin, makapuro tayo, no? Yan. Yan, di ba? Yan. Mm, di ba?
Ayan, ito, ito, ito. Pwesto natin dito para, ayan. Yan, no? So, yan yung mga galawan dyan, no? Yung ating, yan. So, kung makikita nyo, yan yung mga ano natin, no? At ayan, ay mini-maintain na rin oh, every other day or every every two days, no? Ang pagitan, nag-ano tayo ng B twelve, no? Yung maliit na bilog, no? Yan, no? So, no? Makita mo yung ano, yan, no? Sabi nga doon kay Sir Martin is uh, gwapo't magaling, no? Pero ito talaga nagbibilang ito, hindi ito yung bilang na isa, dalawa lang, hindi, lima, no? Tapos, dominante, lahat ng mga laban na, na ito, dominante siya sa laban, no? Yan. Kaya, no? Yan ang ating mga palahi dito, no? Yan. Meron tayong one year old dito, no? Uh, isang white gold, dalawang uh, dalawang Boston, at isang two and a half year na, anong tawag nito? Uh, red Kelso na may gold din, no? Yan. Yan ang ano natin dyan, no? Kung makikita nyo dyan, no? Yan. Yan na yun. Yan na yun, no? No? Imagine that, no? Oh. Yan. Alis dyan, Blackie. Di ba? Yan. O, yan. Ilagay natin dyan sa ano. Yan. Doon tayo sa gold. Yan. Oh. Di ba? Yan. Di ba? Yan yung gold na yan, no? So, yun. Yan. Yan yung mga ano natin, no? Gold and white gold, no? Yan ang ano dito. Mostly dito, product dito is uh, gold and white gold, no? Kasi ibinabalik-balik natin. So, nagiging nangyari gold to gold. So, yan, lumalabas white gold na, no? Kasi but combination of gold to gold, the product or outcome, yan na yung gold, white gold, no? Yan, no? Tingnan mo naman ang galaw niya, no?
Kaya yan, pinipreserve ko rin yan, ibabalik ko doon sa ina na lola niya, no? Ina na lola, ha? Oh. So, meaning, ilang balik na? Isa, dalawa, nakadalawa, no? So, ang result niyan, pag naka, ano tayo, success tayo niyan, apo sa tuhod. Kasi apo na anak na yan eh, no? Apo na anak nung lola na, na ina niya, no? Ina na lola. Oh, imagine that, no? So, nagsiseed fowl nga tayo, no? Yan. Di ba? Oh, yan, no? Tingnan mo naman mga galawan nila, no? So, wala pa, hindi pa nagkukondisyon yan, ha? Hindi pa nang, no? But, no? Yung mga pagkain nila is, yun nga, nag-ano tayo ng platinum and hagibis, no? Uh, partial, ano pa lang yan, no? Wala pa yung itlog, saging, o whatsoever is that, no? Wala pa dyan, no? Itlog, saging, no? Uh, ano ba yan? No? Yung ah, ano ba yan? Yung eh yung parang asin, ano ba tawag niyan? Nakalimutan ko na tuloy. No? Skim milk, wala pa, no? Yung mga conditioning, ha? Wala pa tayo dyan, no? Pero but still, no? Makita nyo yung galawan, talagang, no? Hindi patatalo, no? Yan, no? So, no? Yan pare, yan, yan yung ating, ah, no? Isa, yan. Yan, no? Yung ating Boston, no? Boston yan, ha? Yan. Ah, uh, ina-accommodate lang natin yung space kasi i-enclose natin kasi, no, mayroong gagawa doon sa kabila. Yan. No? Yan, no? So, yan, no? No? Yan, no? Yan. So, thank you so much for watching, no? Please like, share, and subscribe, no? Yan. Thank you.